So yung sinabi nyo sa inyong press conference na parang patay kung patay, that was what, ayan ang, ayan ang, ang, ayan ang, that was the message that I got.
Kung tama po. Tama po.
Hmm.
That you were going to, you know, desesperado na kayo, walang nangyayari sa, sa inyong mga, hili, mga hinihiling sa gobyerno at sa Malaysia, and so you were going to take this last stand.
Sa buhay.
You know, parang we are all prepared to die. Oh, eh bakit ngayon eh, why did you, why have you changed your story? Now you're saying that they just asked me permission. I really had nothing to do with it.
Hindi.
Hindi naman, hindi
Hindi ba?
Hindi po
naman sa ganun.
Oh, but that's,
ganun, hindi po ganun, hindi po ganun.
Hindi. Hindi ba ano, when, uh, I, no, no, if I, I give them the,
Sultan, that's how it comes to me.
Blessing.
the, the, the blessing to go, that means, you know, hindi pa, hindi magulo sila roon. But however, according to my brother, pag, uh, paano pag, pag kami paalisin? Oo, then the Malaysian doesn't want us to be there.
Ano ang sabi niyo?
Ah, yung sabi ko sa kanila, hindi, subukan ninyo, huwag ninyo ano. Until finally that uh, the Malaysian government will do this ngayon trouble with you.
So you are telling me, Sultan, that although you did, did not condone yung the use of violence, aba, you are backing up yung kapatid niyo to the end.
Yeah. Hmm.
So ito ngayon ang tanong ko, kasama ba dyan ang mga Cojuangco? Nag-finance ba ang mga Cojuangco sa inyong kapatid?
Wala naman.
Wala. The, the Cojuangco, Peping and Ting Ting had nothing to do with it.
Eh, nothing to do eh.
Eh kasi malapit po si Boy Saycon kina Cojuangco eh.
Ah, ako rin.
Mas malapit po siya.
Oh, ma- malapit kayo. Saan niyo nakuha ang pera kasi?
No, actually, like this.
Oo.
Nagkukuha nila ang pera, when they came to me, para bang bata na papunta sa eskwelahan, bringing their own baon, ay ito lang po ng baon namin.
Oo. Oo. Oo.
Oo.
Oo.
So, naipon na, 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 na naipon na yung pera, yun lang ginawa nila pang ano. So, wala.
Nagbigay ba kayo ng pera sa kanila? Wala kayong nagbigay.
Ah.
Humingi ba kayo ng pera sa ibang tao para sa kanila?
Wala.
Wala. Si Boy Saycon, humingi ba ng, ng, ta- ng pera sa mga ibang tao para sa kanila? I-advisor, you know, in a, oh, somebody must have raised the money.
Wala, wala naman. No,
No,
Wala po.
wala, wala.
with all due respect, these people cannot go there without,
But that's not a, it's not a big money. No,
Huwag naman po, huwag natin
huh?
no.
insultuin naman po yung kakayanan nila.
Oh, hindi naman.
No, no, I'm not insulting them. I am merely asking.
<laughs>
Ang pagkaka-explain po sa akin nung kanyang uh, spokesperson, kasi tinanong ko eh, nung, nung tinawag nila ko, wala ko alam na naglanding sila sa Lahad Datu. Sabi ko, ba't kayo nagpunta ron? Ba't kayo nagpunta?
So it was a surprise to you.
Ay, alam nila, alam nila.
But you are the advisor of, of the Sultan.
Because, boss, uh, Winnie,
Hindi niya sinabi, naku boy, itong mga, mga kapatid ko hindi na masaway. Ha?
Winnie, sinaway ko ng tatlong beses yan.
Bawal ang pasaway.
Sinaway ko ng tatlong beses yan.
Ah.
Oh, but of course, sabi ko nga, I am not a Muslim, I am not, uh, I am only a confidant.
In other words, As far as the ground was concerned, yung people there, talagang masama na talaga ang kanilang loob sa Malaysian government.
Opo, yung mga tao po. Ah, uh,
At saka sa pag...
pag may, pinakita, pag may pinakita po kami later, ayaw lang namin pag-initin ng tao, paano hagupitin.
Anong hagupitin?
Yung hinuhubaran mo yung tao, ibibitin na parang manok, tapos hagupitin mo na yan to.
Meron kayong picture niyan?
Meron ho.
Yeah, we have.
Ah, why don't you want to show it?
Because the people will be inflamed, magagalit sa gobyerno natin, kasi na walang ginagawa.
Who will inflame? Gaano kalawak ang inyong, ang inyong documentation?
Well, these are the people.
Kasi ito ang dahilan kung bakit andoon sila.
Hindi lang po, yung karamihan po nung sumama doon, ito yung mga hinagupit na tao.
Yung karamihan.
Karamihan po.
Totoo ba yon, Sultan?
Totoo, totoo, karamihan.
Totoo ba yan?
Yan.
Ilan ang mga na-torture?
Mga siguro mga twenty, twenty-five.
Ano ang kanilang motibong bumalik? Talagang gusto nilang magbengansa.
Ay, galit na, galit na po yun.
Yeah.
Galit. Okay.
Yun na nga ang problema.
Ready to die.
Yeah. Ha, handa sila mamatay.
Handa ba po silang mamatay?
Magagalit sa akin.
So what do you want the government to do now, the Philippine government?
I asked our government to assess that. But pero ayaw. It doesn't like to ano, walang ano. Instead coming to me, mag-usap lang.
Mag-usap lang po eh.
I told them that uh, my door is open for negotiation, whatever, for the Philippine government.
Mag-usap lang eh. Many stories have come out na gusto na pera, hindi po totoo yan. Ang gusto lang ng sultanato is kilalanin at recognize ang sultanato and the
Recognition.
Ano?
sultan.
Ay, but you own Sabah. You should be paid.
Hindi, hindi, hindi po.
Na.
Hindi po nga paid lang eh. Ang sinasabi ko, he should be crowned as the Sultan of North Borneo.
Ano ang message niyo naman sa Malaysian government dun sa yung mga mga Pilipino na na na
Hindi. Hindi man nakikinig yun eh.
ano?
Parang, parang bingi. Hindi nakikinig ang Malaysia.
Ang Malaysia.
Eh sabi ko, huwag na idamay yung mga Pilipino, mga ano na nandoon nakatira, may citizens of Malaysia na sila.
Anyway, uh, may I...
At saka mayroon silang kasulatan na they already uh, part of Sabah.
Okay.
Ano.
So here is your opportunity to talk to Pinoy. Hindi kayo nakakakita sa Malacanang, hindi siya pumupunta rito.
Ako, magpapasalamat din ako sa presidente.
Forgive me. I cannot believe this. You are thanking Pinoy.
Ha?
Nagpapasalamat kayo kay Pinoy.
Nagpapasalamat din ako sa kanya and, uh, because uh, I've heard that he is forming now a, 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 a committee, forming a committee to be sent down to United Nations.
Pero anong gusto niyo mangyari sa ka? Okay.
Pero sinabi niya lang yun eh. So,
Eh, pero uh, uh, magpa-file siya ng cases against you.
yun na, hindi ko alam kung ano yun eh.
Hindi ba? Ano, anong message niyo sa kanya doon sa mga isa, mga kasong isasampa laban sa inyo?
Ayun, kahit sa panya, sa panya ako eh. Wala akong magawa kung ano yung sinabi niya. Hindi ko naman, hindi ko, ano, ano bang nag, did I committed any crime here? Nandito lang ako sa bahay ko.
Okay. <laughs> Okay.
Pasensya na naman kung sa maka-express.
Okay, do you want do you want anything to say, boy?
Well, I want to say something to the Malaysian government. Please, do not involve no, our people of the Bangsa Suluk and the Orang Suluk people.
Tama.
They have settled there long before you became a state. They have nothing to do no, with the Lahad Datu landing. All your suspicions no, are wrongfully placed because you're doing inhuman, no, unacceptable things to our people. Huwag naman. You are a nation that's supposed to be a democratic, strong nation, but who adheres not to human rights.